Ikaw ba yon?
Ako po, ako po.
Ah, nasan yung papel? Yung ticket.
Hindi ko pa po matubos. Gawa ng nasa L T O, Lipa pa po yung rehistro.
Hindi mo, hindi mo pwedeng tubusin. Kasi sa L T O, hindi katulad sa palengke. Pag sobrang bayad, pwede mong bawiin. Ito yung plaka, no?
Opo.
Brother. Yeah.
Picture ko na kayo, karata. Para ano. Wait lang po. One, two, three. Smile po. Smile. Okay. Sige po.
Mm.
Ingat kuya. Ah, sige.
Hindi ka.
Okay po. One, two, three. Smile po. Last one.
Ito, naipakita mo ito sa enforcer.
Sa L T O. Opo.
Enforcer ng L T O.
One three.
So, ibig sabihin, kung January, February, March, April, May, kung tama ang ginawa ng L T O, kinover yung apat na buwan, hindi siya expired.
Dapat kasama na.
Oo. Ngayon, ang gusto nating malaman, kung ikinonsider nga ng L T O.
Baka na picture mo kuya. Ayan. Boss. One, two, three. Smile po.
Hmm.
Last one. Okay. Okay.
Thank you po.
Yung katulad niya na nahuli at sinasabing expired ang rehistro, para sa kanya, problema yon.
Ah, malaki po.
Hindi ka na nakakabahan. Okay?
Kahapon ay umiwas kami sa L T O, meron doon sa
Sige.
Salamat po na
diversion.
Sige.
marami.
Wala kayong problema. Okay?
Ang aking tricycle, may sticker niyo pa po.
Siyempre.
<laughs> Thank you po.
Thank you. Kumusta?
Ayos, ari boss, ayusin ko yung huli ng aking mga yun, <laughs> nahuli na.
Anong huli? Ladies first. Thank you. Kapatid. Hindi, kinakalat talaga niya.
Ba? Sayang po yan. Kaya ayaw ko ng ganitong pera eh.
Thank you po, sir.
Blue pa naman, blue. Oh, picture. Thank you.
Thank you, sir.
Hali kayo, hali kayo. Ba't kayo na?
Brother, si Ma'am Solit, nandyan?
Sir, picture mo na, sir.
Sino po? Sige po. Kuya,
Sayang tayo hindi napasama.
eh, tinatanong ko nga sa Comelec kung bakit halos lahat ng nakakausap ko, eh, binoto raw ako eh.
Oo. Oo. Kaya hinayang nga kami.
Ta laban uli.
Wala
Meeting daw po si Chief Risa. Second floor po.
Sino ba ang chief ng adjudication?
Si Chief Risa po.
Siya rin o yung assistant?
Meron pong assistant siya dito.
O, kausapin namin. Good afternoon. Sino ang assistant ni ma'am?
C J po.
Ikaw? Batang-bata, ah. <laughs> Ayusin mo ang sagot, naka-video tayo. <laughs>
Ba't naman naka-video, sir?
Hindi naman personal ito eh. Papareceive ko yung isa. Boss,
Ay, sir! Namiss niyo ako?
kung hindi pa nahuli yung tao sa Candelaria.
Hindi niyo nga ako pinuntahan dito.
<laughs>
Manyapat naging
Si Ajek po.
Kumusta pa?
Ah, A R din namin.
May tatanong ako kay Ma'am Risa eh. Ito ang mas pinakamagaling kong nakilala eh.
Siya, patay tayo dyan. <laughs> Mamaniwala sila.
Ito, tricycle.
Mhm.
How come na under-collect M B U C two thousand four plus penalty na one thousand three hundred fifty?
Saan ga ito? Lucena. Mhm.
A total of three thousand eight hundred fifty.
Angie, Angie, meron itong apprehension?
Yes, Chief.
Yon.
Hmm.
Pag may huli po, ang collection of M V U C will be every year plus penalty every year.
Year. Plus penalty.
So, nung nagrehistro siya, hindi yun na-collect. Kaya kinolektahan siya ng, ah, additional M V U C dahil under-collected yung registration process niya.
Under collection.
Okay. Nahuli siya, ma'am, January
sixteen.
Mhm, mhm.
sixteen, two thousand twenty-five. Ano itong kanyang renewal na to?
Ang renewal niya ay January fourteen.
January fourteenth, twenty twenty. Plus penalty.
So, registered siya noong January fourteen.
Plus penalty po.
Apo. Mhm.
Tama?
Mhm. Noon po siya nag-register.
Tapos, how come na nahuli siya ng
June three
June three.
June three, twenty twenty-five?
Mhm.
Nagrehistro siya.
Ng January dahil delinquent na siya. So, ang na-cover lang po noon is until, ah, May of
Okay.
Of twenty twenty-five.
twenty twenty-four.
twenty.
twenty-four. Mm.
So, ibig sabihin, kung nagrehistro siya ng January twenty twenty-five at siningil siya ng M B U C na current, ibig sabihin,
Mhm. Ang current niya po is twenty twenty-four.
twenty twenty-four.
Kasi wala tayong advance renewal ng more than two years.
ayan, pinag-penalty siya.
Apo, apo.
We cannot collect uh, registration fee for the current year na lalampas ng two years advance.
So, pag ikaw nag-interpret niyan, registered siya until when?
Ano po, ah, kasi dahil ang titingnan natin is the plate ending.
Okay, ang plate ending niya is five.
Ending is five. Apo, so ang current niya, hanggang May of twenty twenty-four.
Kailan siya registered? Hanggang kailan?
Yun yung binayadan niya.
So, kung ang totoo ay hanggang May two thousand twenty-five lang siya, may pananagutan ang inyong personnel. Kasi dito nagbase ang may-ari ng sasakyan.
Ah, walang nakalagay. Mm, mhm.
Nakalagay dyan, next renewal, January to March twenty twenty-six.
Mhm. Apo. twenty-six. Ah.
Kung pagbabasihan ito with respect to L T O, walang kasalanan ang may-ari ng sasakyan.
Mm. Anyway, ito naman po ay, ah, sabi nga natin, all apprehensions are not considered final. Yung apprehended driver or the operator can file a protest.
Usapang public service.
Mm-hmm.
Ito ang ikinasasama ng loob namin eh, sa side ng motorista. Kasi, ah, kung titingnan po natin, ma'am, nandito na yung ebidensya eh. Nirerespeto ko yung inyong proseso.
Ah, yes.
Pero kung titingnan natin yung public service, public interest, kung ako nasa posisyon nyo, i-resolve ko agad to eh. Bakit, ma'am? Andyan na yung ebidensya eh. Ibig po bang sabihin from here, magpapail ng contest, uuwi ng Candelaria, Quezon, babalik for the hearing?
Actually, actually, sir, ang apprehension case ay submitted sa L T O Candelaria.
Ma'am, ito, experience kasi namin.
Mm-hmm.
Pag bumaba ka sa district, ang ituturo, regional office. Ibang issue ito. Anyway, we will follow your ano, procedure. Sasubmit kami ng contest, but we are hoping na hindi siya mag-a-appear sa inyong opisina para dumalo sa hearing.
Usually, sir, uh, we no longer require yung mga driver at saka operator na nag-file ng protest. Ito, the documents will, will speak for itself.
Documents lang. Okay. Lumalabas sa inyong system, expired siya. Tama po.
Mm-hmm.
Hindi siya pwede pang magrehistro ngayon. Kasi lalabas, hindi nyo pwedeng i-renew kasi may huli kayo.
Apo, apo.
So, ang mangyayari, ma'am, hihintayin ng may-ari na ma-resolve yung issue.
Magkaroon ng apo.
Pag na-resolve ang issue, that's the time pwede na sila mag-renew.
Na pwedeng mag-process ng registration.
Okay.
So, ang advice namin is, wag muna niyong gagamitin ang
Thank you, ma'am.
Ano ba sasakyan?
unit at baka po ma- Ay, baka sir
Huwag naman.
Eh, sir.
mahuli eh.
Hindi. Oh, ma'am.
Eh, gawa.
Ginagamit pang hanap buhay.
Yun lang po ang gamit namin eh.
Kita kay Sir Jerry eh.
Ang nagkakamali sa sitwasyon na to, sa side ng L T O. Tapos sasabihin natin, huwag mong gagamitin. At may problema pa. Hindi ako agree, ma'am, doon kasi masasakal yung hanap buhay niya na hindi naman niya kasalanan.
Yes po.
Ang masasabi ko, brother, pasensya ma'am, gamitin mo hanggat gusto mo. At pag nahuli ka at sinabing expired, another issue na naman, sasakit na naman ang ulo ni ma'am.
Ayan po ma'am aking lisensya.
Tayo mo, hindi pa <laughs>
Nga pala, nga pala. Paki, kita nyo naman ang document, no?
Mm.
Hindi, again, wag mo nang problemahin yon. Hintayin natin sila na ma-resolve yung problema. Magmaneho ka hanggat gusto mo kahit lampas na sa three days.
May number na niya, ma'am, yung
Three days!
meron.
May violation tayo doon, sir.
Lampas na, ma'am.
Under R A two one.
Ay, hindi nga niya kasalanan eh.
<laughs>
Ibig ba sabihin yung kasalanan ng L T O?
Kasalanan po ba?
Pababalikat sa kanya. Ay, pag ganyan, dadami ng kriminal talaga. Mm. May violation na kasi lampas ng three days. Pero hindi ko pwede siyang utusan na magmulta kasi nga
Taga Tiaong.
Candelaria, ah, Changkes.
mali. O, tamo, nadagdag ang problema mo. Pag nahuli pa yan ng L T O, mag-announce ka, L T O Region four, nationwide. Huwag niyong huhulihin si Mister Juan de la Cruz.
Oo, madad
Lalaki ang ating problema.
madadagdagan talaga ang problema ko. Masosyokos na ako ng central office nito.
O, wala na kayong alalahanin.
Sir. Pwede po ako mag-drive miski walang lisensya.
Sa, sa harap ni ma'am, sa harap ni ma'am, lalabagin ko yung
Tayo tayo dyan. Regulasyon.
regulation, yung policy. Dahil gamit pa nga na buhay, magmaneho kayo hanggat gusto nyo. Pag nahuli ka, driving without license, nahuli ka, nahuli ka,
One year suspension. <laughs>
Ano pa sasabihin ko?
unregistered, hindi na tayo dito pupunta, sa ombudsman na. Kakasuhan natin yung tao ni ma'am na nagmali yung trabaho.
Huwag naman.
Ma'am, with all due respect, hindi naman pwedeng masacrifice sila dahil sa mali ng ating kasama. So hopefully, huwag kang mahuli dahil uh, base sa documents, wala kang kasalanan. Okay? Ma'am.
Oh, ayan na, dumating.
Ah, salamat.
Doon na sa loob.
Sa loob tayo magkape.
Halika po kayo.
Ma'am, may meeting ka raw ah.
Ay nga, ngayon nga po. Natapos na po kami.
Mm. Kape tayo.
Pero ako hindi ako magkakape. Malakas ang nervous ko lalo pag
Hindi mo na
Kakape ako.
na.
Kami na lang, taga Quezon.
Hindi rin po sir ako nainom ng kape.
Oo.
Hindi rin po ako nagkakape.
Sila eh, mga nagkakape. O, upo muna kayo. Kuya, doon ka sa ano, doon ka, doon ka. Tabi ka rito.
Ma'am, galing pa to ng Quezon.
Oo nga.
Oo nga po, ina.
Candelaria pa po.
Tinanong po namin.
Malayo pa po.
Ang meron, ang meron kami ay paborita.
Ma'am Risa. Naku, yan ang paborita ko. Baka hindi galing sa Sariaya yan.
Ay, di pa po yata yan.
Ay, hindi ko alam.
Hindi pa.
Ano ba yan?
Ma'am, kaya kami dito dumiretso, hindi kayang sagutin ng district level yan.
Yes sir, tawagan ko na lamang po siya. Maraming salamat po.
Sasabihin, ah,
Bye.
Huwag ka nang mangamba, di ka nag-iisa. Basta't nasa tama, may kakampi ka. Nandiyan si Colonel Bosita. Nandiyan si Colonel Bosita. Huwag ka nang mangamba, di ka nag-iisa. Basta't nasa tama, may kakampi ka. Nandiyan si Colonel Bosita. Nandiyan si Colonel Bosita.
Bilad sa init, minsa'y basa din ng ulan. Pawis na gumuguhit sa mismo ring katawan. Kadalasang sumisingit, pagod nararamdaman. Ngunit diretso sa pagpihit, kumalaman ng tiyan. Bawat daan ng masikip, pinipilit malusutan. Marating lang ang lugar na dapat kong puntahan. Maihatid ang pagkain, serbisyong nakalaan para sa mga taong kailangan kong pagsilbihan. Napili kong hanap buhay, makipagsapalaran. Magdamag man sa daan, puyat man ay tatatagan. Para sa pamilya ko na laging nakaabang. Handa akong gawin lahat, mabuhay lang ng marangal. Kahit pa may sandaling tila ba natatapakan ng karapatan sa tuwing minsan ay nararanasan. Di patas na pagtingin ng ilang nanunungkulan, mga taong abusado sakim sa kapangyarihan.
Huwag ka nang mangamba, di ka nag-iisa. Basta't nasa tama, may kakampi ka. Nandiyan si Colonel Bosita. Nandiyan si Colonel Bosita. Huwag ka nang mangamba, di ka nag-iisa. Basta't nasa tama, may kakampi ka. Nandiyan si Colonel Bosita. Nandiyan si Colonel Bosita.
May pagkakataon din na tila naaapi, mga tama na katwiran ay naiisantabi. Mga dapat ay napapalitan ng mga mali. Dulot ay kalituhan kaya't laging nauuwi sa pagpataw ng multa na may akmang halaga. Kakarampot lang ang kita, aagawin pa nila. Perang dapat sa pagkain ng pamilya at iba pa sanang gastusin sa tahanan. Minsa'y walang wala pa ngayon. Alam ko na kung sinong dapat takbuhan, sinong dapat kong tawagan na pwede kong sandalan. Isang tao na kayang ipagtanggol ang sino man. Basta nasa tama ka, handa ka niya na kampihan. Ipaglalaban ng karapatan bilang isang malayang mamamayan sa bansang tinutungtungan. Ito'y munting panawagan sa kinauukulan. Pakinggan mga hinaing, wag pong bingi-bingihan.